Hello, hello, magandang oras, araw at gabi mga kadiskarte. Saan man pa kayo panig ng mundo. Ito yung project natin ngayon mga kadiskarte. Yung mga poster ng mga kandidato sa nakaraang barangay eleksyon. Nung nagtanggal sila, tinapon. Nakita ko naman yung iba, hindi ko naman nahakot lahat. Kumuha lang ako ng konti. Gusto ko lang kasi pakita sa inyo na imbis na itapon itong mga bagay na to, eh, gawin nating mas kapakipakinabang. Yan. Totoong maliliit sila, pero pag pinagdikit-dikit natin to, lalaki to. Pwede natin gawing pantakip sa mga sasakyan. Pwede natin pantakip sa mga bagay na ayaw nating maulanan. At pwede rin natin pantakip doon sa mga pantakip natin sa matinding sikat ng araw. So ayan. Gusto ko ipakita sa inyo kung paano natin pagdidikitin nang hindi tayo gagamit ng kung anumang pandikit na rugby o mga adhesive. Oh. Kalasin muna natin to. Yan, kailangan mapaghiwa-hiwalay natin to. Tanggalin natin mga tali. Para sa doon sa mga hindi pa nakakaalam at napanood nyo to, eh yung mga maliliit na tarpaulin na makikita nyo dyan sa mga daan, mga pakalat-kalat, pwede nyo silang pagdikitin, pagdugtungin na hindi kayo gagamit ng anumang pandikit. Simple lang naman. Madali lang. Tanggalin muna natin tong eyelet niya para hindi sagabal. May nakita kasi ako na ganito. Ginamit nilang pangtakip sa masikat ng araw. Pero ang ginamit nila para mapagdugtong-dugtong lalo yung mga pang-ipit sa damit. Yung mga plastic na ipit, yun ang ginamit nila. Pero nung humangin ng malakas, wala rin. Nagkahiwa-hiwalay rin. Pero itong ipapakita ko sa inyo ngayon, eh, mas mainam to kaysa doon sa iniipit-ipitan lang. Bago natin pagdikitin to, kailangan itong mga pagdidikitin natin, nakalapat siya ng maayos. Hindi yung bako-bako. Yan, kasi pagka bako-bako yung pinagpatungan natin, baka may posibilidad na mabutas.
Yan. Kasi manipis lang kasi itong tarpaulin na to, hindi ito yung makapal. Kaya konting ingat para hindi siya mabutas. Ito yung gagamitin natin. Yan, soldering iron. Papainitan natin. Wala namang kaso kung sobrang init na ng soldering. Basta ang mahalaga, kontrolado mo yung pagpapalakad mo ng soldering iron para dumikit. Kailangan din natin ng guide para diretso yung ano natin, yung pagdidikit natin. Kasi kung bako-bako, balubaluktot, pag inunat mo yung dinikit mo, balubaluktot din yung pagkakadikit, ang pangit tignan. Pero kung gagamit tayo ng guide, kukuha tayo ng halimbawa ito, katulad nito. Lalagyan natin siya ng ruler para mas maganda yung dikit niya. Yun, gawin niyo yun para pagka inunat niyo na yung pinagdikit niyo, malinis yung pagkakadikit, hindi yung balubaluktot. Yung paghila nyo rito sa ano, yung pag-usad ng soldering iron, depende doon sa ano, kung gaano siya kainit. Natural, pagka sobrang init na, medyo mabilis na yung pag-usad niya, paghila nyo. Pero pagka hindi naman mainit masyado, eh mabagal na yung pag-usad niya. Kaya mainam na itest nyo muna sa pinakagilid kung gaano siya kainit. Para pagka kasi mabagal tapos sobrang init, eh may posibilidad na mabutas yung ginagawa nyo. Tapos kaya naman, hindi masyadong mainit pero mabilis yung pag-usad niya, eh may posibilidad din naman na hindi magdikit yung pinagdidikit nyo. Kaya tingnan nyo, itest nyo muna kung gaano siya kainit para alam nyo kung gaano kabilis yung paghila nyo, pagpapausad nyo doon sa soldering iron. Yan, halimbawa, may mga parte kayo na inaakala nyo na hindi masyadong nagdikit, balikan nyo, pwede niyo namang ulit-ulitin yun hanggang sa makita nyo masiguro nyo na dikit na silang talaga. Yan, tulad nga ng sabi ko, pagka halimbawa may parting inaakala nyo hindi pa sila masyadong dikit, pwede nyo balikan, ulitin nyo para hanggang sa makita nyo na siguradong nagkadikit na sila. Yan, katulad nito, binalikan ko kasi medyo alanganin ako. Tsaka hindi lang naman tong soldering iron ang pwede natin gamitin. Pwede rin tayong gumamit ng mga pinainit na bakal, ganon. Huwag lang masyadong mainit, sobrang yung nagbabaga naman. Eh, sigurado ang timano, hindi pa nadidikit eh. Butas na yung ginagawa nyo. Ano nyo rin, tansyahin nyo rin yung hindi naman sobrang init masyado, yung parang umaapoy na.
So yan, okay na mga kadiskarte. Tignan natin yung magiging resulta niya. Kung dumikit nga siya o hindi. So yan, tignan natin mga kadiskarte. Pagka ganyan na yung pagkakaluto niya, ibig sabihin dikit na dikit na yan. Hindi na siya basta-basta bibigay. Yan, okay na yan. Dikit na yan. Pero yung hindi masyadong luto, yan, natanggal. Yan, kaya uulitin natin yan. Iayusin natin pagkakaluto para dumikit siya ng maayos. Ganyan yung nangyayari kapag hindi masyadong luto. Pagka sobrang luto naman, nabubutas o kaya nasusunog na yung plastic natin. Uulitin natin yon para dumikit na siya ng maayos. Gamit ulit tayo ng roller para pantay. Magdidikit tayo ng mga 4 na piraso kasi kailangan ko ng pantakip doon sa naaarawan na paninda.
Good. No. Wow, good.
Paalala lang mga kadiskarte, yung bilis ng pag-usad nyo doon sa soldering iron, depende yon kung gaano kainit, kung gaano na siya kainit.
Matoy baladane. Nala.
So yan, okay na siya mga kadiskarte. Bali, dodoblehin na lang natin yung ano niya, pasada niya para mas matibay. O yan mga kadiskarte, kita niyo naman kung gaano katibay yung dikit niyan. O, kahit na mahalta-halta siya, hindi siya basta-basta bumibigay. Huwag nating direktang ipakita itong mga mukha ng mga kandidato, mga kadiskarte, baka magalit sila pag napanood nila.
Kita nga rin nagyambaon lagi.
Kaya medyo i-censored natin. So idudugtong na natin itong pangalawa mga kadiskarte. Pero ibang design naman itong pagdudugtong natin na to. Bali overlapping siya. Bali wala na yung guide ko rito, ginuhitan ko na lang.
Tsaka pagka ganitong style na yung pagdidikit nyo, kahit wala na siyang guide kasi dati na siya nakabuka. Yung kasing una kanina, nakatiklop yun. Kaya yun ang importanteng lagyan ng guide. Kasi pagka yung nakatiklop, pagka binuka mo yon, inunat mo, at balo-baluktot yung pagkakadikit mo, balo-baluktot din yung ano, bako-bako din yung pagkakadikit niya pagka inunat mo na. Pero yung ganito, kahit na balo-baluktot to kasi dati na siyang unat eh. Kaya hindi mo na kailangan ng guide. Oh, so yan mga kadiskarte, tingnan nyo naman kung gaano kadikit yan. Oh, hindi basta-basta bumibigay oh. Matibay yan. So, idikit ulit natin tong isa para lumapad na siya ng gusto.
Pigis. Data ko kumpo datan.
Pangalawang pasada mga kadiskarte para sure na matibay siya. So yan mga kadiskarte, nakapagdugtong-dugtong na tayo ng apat na piraso. Bali, lalagyan na lang natin ng lusutan ng tali, parang kurtina, tapos okay na siya. Pwede na siyang gamitin na pantakip sa sikat ng araw. So yan mga kadiskarte, okay na.
Mugara. Okay na natin na panamag ground.
Sana nakapagbigay ako sa inyo ng konting ideya para yung mga ganitong klase ng mga campaign paraphernalia, yung mga tarpaulin na to, eh, huwag niyo itapon. Gawin nyo ganito. Pagdugtong-dugtong niyo para nang sa gayon, kahit papano eh, may pakinabang pa. Pwede pantakip sa mga kung saan nyo gustong takpan. Kaya makita nyo matibay. Oh. Tingnan yung pagkakadugtong niyan.
So, hanggang dito na lang. At kung nagustuhan niyo yung video natin ngayon, sana naman po paki-subscribe yung aking channel at paki-pindot na rin yung bell notification para lagi kang updated sa mga susunod pa nating mga videos. At huwag niyo rin pong kalilimutang i-like and share. So hanggang dito na lang mga kadiskarte. Maraming maraming salamat. Bye bye, God bless. At mabuhay po kayo.